Atong paypayan kay kuan man basa.
For today's video di ay anang tungura perting kaon-kaon og tambis ni Inday samtang gabantay sa iyang nilungag nga kamuting gitak-ang. Bitaw guys oy, ako jung gibantayan or giatangan ang akong nilungag diha guys, kay ang ako ang mga kahoy guys naulanan gyud na gabii o ganina. Basa gyud na akong kahoy mo na nagatang gyud ko diha. Sige lang kog paypay. Maayo na lang gani naagi mga bunga nga hinog ang akong punuang tambis. Ug naatay makima-kima samtang nagatang sa atoang gitak-ang. Uy, hala, paypay pa more.
Atong paypayan kay kuan man basa.
Ato ang ipatriling og abli kay ang atong gilungag tulo ra ka buok kamote. Unsa man na day, naghangad-hangad pa man, mura pa man og nakulangan nga ang imong nahurot. Perti naman kadaghan. Bitaw oy, lami man gud ang tambis basta sakto lang siya kahinog. Parehas niya kahinog ba ni adtong imo siyang gikuha sa iyang mama. Huy!